Subscribe now.
<laughs>
Hello sa inyo lahat.
Mga Dre, kumusta kayo? Invite sana namin kayo mga Dre, no? Magkakaroon kami sa kauna-unahang pagkakataon.
Yan.
Magla-live kami sa March 24, 10 PM po dito sa oras dito sa amin.
Ontario yan. Oo.
Oo. Eastern Standard Time, tapos alas 8 sa Regina. Ano ba 'yan?
Sa Regina yan, 8
Regina?
Oh,
p.m.
Oo.
8 p.m.
Ay, bahala, oo, bahala na po kayong mga viewers namin mag-ano kung anong oras sa inyo yan, dahil nakaka-confuse na rin talaga.
Oo.
But anyway, that's on Sunday night. Tama, di ba?
Pilipinas, Monday, 10 AM.
Yan, tama.
Oo.
Oh, yan. Oh, tama.
Ito mga Dre, iniimbitahan namin kayo para magkaroon po tayo ng, kumbaga, magkaroon kayo ng live participation sa channel mga Dre, no? Anything, pwede niyo pong itanong. Wag lang
<laughs> Bahala na kayo doon.
Bahala na kayo, yun.
Pero, oh, sakali mang wala munang kokonti lang ang aming kasama sa live, we will be reading some of the comments na pinost ninyo sa mga na-post na po naming episode.
Comments. Oo.
Tapos Mark, you can tell them yung change in schedule natin pala, di ba? Dahil magiging thrice a week na tayo.
Oh, magiging thrice a week na ang Spot Pinoy. Yung live natin ng Sunday, yan, lagi kaming may live every week, Sunday. Tapos yung release ng mga videos natin, Tuesday and
Video.
Friday.
Friday.
Friday. Yan. Yun, abangan nyo yun, yung mga usapan natin.
Ayan. Para po sa mga nabibitin.
Ayan.
Yan.
<laughs> Okay, so that's it. Maikling commercial lang naman ito para lang sana samahan nyo kami sa first ever live episode namin yan sa Spot Pinoy.
Live.
Okay? Spot Pinoy. Okay, we'll see you guys on Sunday.
<laughs> May pa-t-shirt ha sa first live.
Bye, guys! Oy! Oy! Ayan na naman.
Wow! Wow!
Daming t-shirt ni Mark.
Yan na, yan na. May pa-t-shirt na magpa-participate ha.
Sana makuha na namin ni Rice.
Oo, may pa-t-shirt tayo. Ayun.
Okay, bye guys.
Galante po si Boss Mark. Okay, bye-bye guys. See you, see you, see you.
Bye! See you!
See you.
Subscribe now.